Babae, isinama ang pamilya sa blind date para testingin ang generosity ng kanyang kadate. Ang lalaki, tumangging bayaran ang bill ng buong pamilya. Sabi nga nila, kilalanin mo muna ng maigi ang isang tao bago mo jowain. Ganyan naman ang ginawa ng isang babae sa China nang makipag-date ito. Ang problema nga lang, nasobrahan ang babae at isinama pa ang pamilya niya para lang alamin kung generous nga ba ang kanyang kadate. Kung ano ang kinahinatnan ng blind date na ito? Eto. Nag-set ng blind date ang mismong nanay ng isang 29 anyos na lalaki mula sa China dahil nababahala umano ito sa matamlay na love life ng kanyang anak. Nang dumating ang araw ng date ng lalaki sa isang restaurant sa Eastern Chinese province, hindi lang ang sinet up sa kanya na babae ang dumating, kundi pati na rin ang pamilya nito. Bagamat first date pa lang, pinatunayan agad ng wais na babae na gusto muna niyang kilalanin ng lalaki bago niya ito maging nobyo. Ayon sa ulat, 23 miyembro ng kanyang pamilya ang isinama ng babae sa restaurant. Willing naman umano ang lalaki na bayaran ang kanilang bill pero hindi nito inasahan na hindi lang silang dalawa ng babae ang magge-getting to know each other. Matapos ang date ay agad na sumibat ang lalaki nang makita na umabot ng $3,100 ang total ng kinain nila sa restaurant o tumataginting na mahigit 150,000 pesos. Gayunpaman, kalaunan ay binayaran naman ng lalaki ang parte niya sa bill pero hinayaan niya ang pamilya na bayaran ang natitirang balanse. Ikaw, ganito ka rin ba ka-agresibo kahit na first date pa lang kayo? Thank you for watching. Tuloy lang ang panonood at pakikinig ng tamang balita sa DWIZ News, DWIZ News FM Regional, DWIZ News TV, Aliw Channel 23, nationwide. Mag-follow, like, subscribe at i-share ang aming mga social media accounts.